Hello, good morning po. Magandang araw sa ating lahat. So, ngayong umaga po, samahan niyo ako sa aking pagbabaksin. So, ngayon pong umaga, magbabaksin ako ng Gumboro vaccine sa aking mga future breeders na Jackrose Athena line at Mohawk line. So, ipapakita ko po sa inyo yung vaccine na gagamitin ko. So, ito po. So, nakaredy na rin po yung aking yelong paglalagyan. So, ayan po. Hepra Gumboro GM97 ang gagamitin kong vaccine. So, kasi 2 weeks na yung ating mga sisiw. So, ayan po. Okay, so i-mix ko na po itong ating vaccine. So, ayan. Tanggalin po natin itong rubber. Then, lalagyan po natin siya ng konting diluent. Then, babalik natin ulit yung rubber para haluin natin. So, ayan po, kapag natunaw na yung ating freeze na vaccine, pwede na po natin siyang ibalik doon sa ating malaking lalagyan. So, isasalin na po natin dito sa isang container. Ayan. So, ayan po. Ayan, ilalagay natin yung dropper. Ayan yung takip. <clears throat> And then, i-shake lang po natin bago tayo magsimulang mag-vaccine. Para mahalo natin yung freeze vaccine dito sa ating diluent. Ayan. Then, pwede na po tayo magsimula. So, simula na po tayo mag-vaccine. Okay. So, ito po yung ating 2 weeks old na mohawk line. So, bigyan na po natin siya ng vaccine. So, ito po ay sa bibig natin ipapatak. Isang patak lang po. Ayan. Ganun lamang po kadali ang pagbabaksin natin ng gumboro. And last one. Then, white band. Then, ito naman po yung ating 2 weeks old na jackrose athena line. So, ayan po. Napakaganda, napakalaki ng build niya. So, bigyan na po natin ito ng vaccine. Katulad din po nun, isang patak lang po sa bibig ng ating sisiw. So, okay. Then, ito naman pong isang ito ay, tingnan natin. Masyadong malikot. So, yellow band. So, ito po ay mohawk line. Ayan, tingnan natin. Ayan. So, sign na healthy po. <laughs> May lipad-lipad. So, ito po ay 2 weeks old. Ayan. 2 weeks old pa lang, pero ayan, tingnan nyo naman po yung kanyang balahibo. Dark na agad. So, ito, bibigyan ulit natin siya ng vaccine. Ayun, ko, bibig. Ayan, okay na po.
So, hindi ko na po ipapakita yung pagbaksin ko sa lahat ng mga sisiw. At least po, naipakita ko yung kung paano siya i-administer o ibibigay sa ating mga sisiw. Okay, thank you for watching. Happy farming po. Bye-bye.